Hello, hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating upload na videos. So, eto na nga guys. May in-order kasi ako na rubber shoes. Then, hindi siya sa akin nakapangalan. Kasi pinangalan ko siya sa kapatid ko dahil ibibigay ko yun sa kanya. So, hindi niya alam guys na may in-order ako para sa kanya. Tignan natin kung anong gagawin niya, okay? At hopefully, siya yung makareceive ng parcel at hindi ako. Okay? So, in-order ko siya nung isang araw lang. Kaya antayin ko pa kung kailan. So, itong video na to is ikakat ko, syempre. Dahil hintayin natin yung order and ipopost ko, di ba? Ayun na nga guys, shout out sa mga bago nating followers, subscribers. Okay guys, please like and share po natin yung ating mga videos and pasensya na kung hindi tayo lagi nakakapag-upload dahil busy ako. Busy tayo sa maliit nating alam na. Okay? And ayun na nga guys. So, babush! God bless everyone!
Ito na kasi? Hindi ko alam. Pwede na daw. Alam ko pa ito.
Sa'yo doon nakapangalan?
Ano?
Ba't tinanggap mo?
Bayad na daw eh.
What?
Sino doon nag-order?
Wala.
Ano naman?
Tapos.
Tingnan mo nga.
Katali.
Walang box. Ano size yan?
Hindi ko alam. Nabistot na. 40.
Wala ko naman paa mo. Barko yata yung paa mo. Paa ko nga. Ano lang. 36 lang. Kasya sa'yo?
Wala. Ang laki na. Ano?
Eh, wala ka ba medyas eh?
Siya.
Lagot ko, baka hindi yan sa'yo. Baka nagkamali lang sila. Dito ba naka-address? <laughs> It's a prank!
Ikaw <laughs> Ikaw yata eh.
<laughs> Tingnan mo kung may number dyan.
Na. Meron. Labo nga eh.
<laughs> Ako umorder niyan. Bayaran mo kong piso.
<laughs> Wala akong piso eh.
O 5 piso.
<laughs> Wala din.
<laughs>
Ay, may piso pala ako.
Basta bayaran mo kong piso, akin na.
Wait lang.
<laughs> And guys, na-prank natin si Giselle Tangkoy. Nagkaroon siya ng deliver na hindi siya umu-order. Ang dami niya guys pera, oh. Pahingi kami.
Ay, 5 piso pala meron.
Piso lang, padalan mo. Piso nga lang hinihingi ko, eh. Bigyan mo 5 piso. Yon. Yan guys, binayaran niya ako ng piso. Doon sa sapatos. Okay? Bye-bye na, Giselle. Ilalim. Ilalim. Tingin po ng ilalim niya. Yan po siya. Maganda.